Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Kasama mo ang impormasyon at serbisyo sa pagsusuri system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aralan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, posibleng ihinto ang video. Maaari mong tingnan ang bawat indicator ng korporasyong pinag-aralan ng detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. The Walt Disney Company, ticker, A I A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang impormasyon mula noong Agosto lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, organisasyon The Walt Disney Company na bibilang sa subkategory. Creation, dalawampu't lima kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay lima punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, isa punto siyam puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng stock market sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na rating para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa score na lima punto lima para sa Walt Disney Co. Paghahambing ng dynamics ng presyo ng stock ng kumpanya Walt Disney Co. At mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang mga pagbabahagi The Walt Disney Company nagpakita ng dynamics na dalawampu't pito punto apat porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na animnapu't apat punto pito porsyento. Market capitalization ng kumpanya The Walt Disney Company ay nagkakahalaga ng dalawang daan at labing apat na punto lima dalawa bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay pitong daan at walumpu't apat billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isang daan at apat punto dalawa anim bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay isang daan at apatnapu't isa bilyong dolyar. Paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Walt Disney Co. Sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay dalawampu't pito punto tatlo apat siyam percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay pitumpu't apat punto isa walo dalawa porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, mabuti isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon sa ilalim ng pagsusuri ay umaabot sa apatnapu't dalawa punto pito tatlo walo bilyong dolyar. Ang utang sa halaga ng libro ay apatnapu't isa porsyento ng equity.
Rating ng antas ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay dalawampu't apat punto isa, na may average para sa subkategory na tatlumpu't siyam punto dalawa. Pagsusuri ng market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, good, isa point. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walong libo siyam na daan at walo milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labing isa libo apat na daan at siyamnapu't walo milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga ng kumpanya sa kita ay dalawa punto tatlo. Ang average sa subkategory ay apat punto walo. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa mga ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyamnapu't tatlo punto lima walo bilyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at labing apat na libo anim na daan at anim na pu milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga numero ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay siyam punto lima porsyento, na may average para sa subkategory na labindalawa punto isa porsyento. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay animnapu't walo punto tatlo pito porsyento. Ito ay isang daan at limampu porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng siyam na daan at dalawamput isa thousand dollars. At sa subkategory ay mayroong dalawang libo tatlong daan at dalawa thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars tatlumpu't walo punto dalawa thousand. Average ng subkategory, U S dollars limampu't walo punto pito libo. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars apat na daan at dalawa libo.
Subcategory, apat na daan at walumpu't apat thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Shares for sale account para sa isa punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na dalawa porsyento. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't siyam porsyento para sa kumpanya Walt Disney Co. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay apatnapu't tatlo porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at labinsiyam. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at tatlumpu't lima. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng stock The Walt Disney Company. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.